Sinong naghatid sa inyo dito?
Ayun, oh.
Carding. Salamat, Carding, nga dinala mo yung mga bata dito. Natutuwa ako nandito ka pa rin. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo eh. K- kasi pagkatapos ng lahat ng gulo, basta na lang nawala. Carding, salamat ha. Salamat sa lahat-lahat.
Tigilan mo na yung mga drama mo, ah. Yung mga pagkukunwari mo. Yung mga palabas mo. Ang tagal mo rin akong pinasakay, ah. Ang sakit mo nung magbiro. Ginawa mo na akong... Ginawa mo pa ako. Kulang na lang tapakan mo pagkatao ko, eh.
Carding, hindi ko inisip sa'yo yon. Kaya,
Makikita sa akin na bukasan yung mga bata. Kaya ikaw na ang bahala sa kanila. Kunin mo na.
eh ikaw paano ka? Saan ka pupunta?
Wala ka na ron. Hindi mo na problema yun. Sige.
Carding! May sinabi ka sa akin noon na nagmarka sa puso't isipan ko. Sabi mo mahal mo ako. Maging sino man ako. Totoo ba yun o hindi?
Aalis na ako.
Carding, totoo ba yun o hindi? Carding, sinungaling ka kung di totoo yun! Sinungaling!
Hindi ako taong sinungaling, ha? Kahit na bandido ako, kahit na mandurukot ako, meron ko sasalita. Nung sinabi ko sa'yo mahal kita, totoo yun. Galing dito yun. Pero ngayon wala na. Malabo na eh. Alam mo kung bakit? Masyado ka mataas. Ako masyado mababa. Langit ka, lupa ako. Paano tayo mag-aabot?
Kung nasa itaas man ako, kaya kong bumaba. Para maabot mo. Mahal na rin kita, Carding. Maging mandurukot ka man. Maging dobandits ka man.